So yun, magandang umaga mga kaibigan, no? So ito po yung madaling araw at talagang napakalakas po ng ulan. So medyo uh, mababasa naman tayo nito. So medyo maingay po, kaya ginawa ko na lang pong uh, voice over para hindi po maingay kasi parang nagpiprito po dyan ng isda. Ayan mga kaibigan, at pagpasensyahan nyo na, no? Kasi hindi magkasabay yung aking pagsasalita sa aking ginagawang voice over. Ayan mga kaibigan, at sa ngayon po ay ako'y magkakape na muna. Ayan, set up ko lang yung uh, camera at ako'y magkakape dahil malamig po yung aking uh, sikmura. So ayan ang mga kaibigan. At bali mga kaibigan, sa ngayon ay pupunta na po ako pagtapos ko na uh, magkape. At titingnan po natin kung titila pa yung ulan dahil nga kanina ay uh, napakalakas at hanggang ngayon napakalakas po. Kaya uh, susubukan po natin kung uh, magawa natin ng paraan para mag-deliver po ng tinapay na hindi tayo masyadong mabasa. So kape muna. So ayan na nga po mga kaibigan.
Kape muna, kape. Medyo tumila ng ulan pero hindi ko pa alam kung may susunod pa. Balik na tayo dun.
So balin doon na tayo mag-abang mga kaibigan. Hindi pa rin kasi tumitila yung ulan. Tuloy pa rin yung uh, ulan. So doon na lang tayo mag-abang, mag-aantay kung kailan ito uh, mawala. Okay. So ayan, dito na tayo sa labas. Basa. So, ayan mga kaibigan. Kumusta kayo dyan? Bale pala mga kaibigan, pagpasensyahan nyo na kasi hindi po ako nakapag-vlog sa aking uh, pagbibinta ngayon ng tinapay dahil Malakas talaga dito sa amin yung ulan. Hanggang ngayon nga umuulan pa rin. At napaka sungit po ng panahon. Kaya hindi ko po kayo na-update kanina sa aking uh, tinapay na binibenta. Maganda sana yun mga kaibigan kasi napakaraming tinapay na dala ko kanina. Kaso nga lang nga po, yun ang problema. Inabot naman tayo ng ulan at basang-basa naman po tayo. Madaling araw pa po ay umalis ako doon sa bahay ay talagang basa na po ng ulan. At hanggang ngayon po, basa na basa pa rin, no? Ayan. At hanggang ngayon, oh, yung cellphone natin na ginagamit pagbablog ay basa na po. Kaya hindi ko po magamit at maipakita sa inyo yung kalagayan dito ng aking dinadaanan. Hindi yung aking uh, tinapayan na yan, kaunti na lang po yan. Marami po yan kanina, maraming mga sabit yan. May natira pa doon sa kabilang uh, side oh, na tinapay dahil hindi ko na po pinasok dahil basa na po. Hirap talaga mga kaibigan kapag uh, yung panahon ay ganito. Nahirapan po talaga akong magbinta dahil yung tinapay natin laging nababasa po. At hanggang sa ngayon, andyan pa yung ulap at paikot pa. Ayan. At hanggang ngayon, uh, umaambon pa at tuloy pa rin yung uh, pagpatak ng ulan. Kaya basa na naman tayo. Maginaw na nga po mga kaibigan. Pero ginagawa ko po yun para sa aking trabaho. So pagpasensyahan nyo na talaga, no? Dahil nga hindi ko po kayo nai-update sa akin kanina. Sayang naman mga kaibigan, hindi ko po nai-update kasi yung cellphone natin mababasa yun. Kaya sa mga masunod mga kaibigan, no, gagawin natin yung the best, no, para sa inyo. So yun mga kaibigan, kasi basa naman yung cellphone ko. Ayan, nabasa na naman. Nabasa na naman mga kaibigan, kaya baka wala na po tayong gamitin kapag mabasa pa lalo ito. At sa ngayon mga kaibigan, napahinto muna ako at uh, bumili ako kanina ng pandesal. Hindi po ako kasi kumakain ng uh, dala kong tinapay kasi malamig na yun. So ito mainit pa. Kain muna tayo mga kaibigan, mga kaibigan. Bumili ako sa naglalako din ng pandesal. Basa na yung cellphone natin. Pero hindi ako dito mamaya, ah, hindi ako dito tatagal mga kaibigan dahil magbebenta ako at kaya kailangan ko din uh, makabalik agad. Kasi maginaw na. Nandito ako sa taluktok ng bundok na naman. So yan, i-update ko na lang kayo mga kaibigan kapag natapos na po yung uh, pagbibenta ko ng tinapay, no? Pas pasensyahan nyo na talaga dahil nga hindi ako nakapag-update sa inyo ang pagbibenta ko po ng tinapay dahil nga yung ulan talaga. At sobrang putik dito mga kaibigan, lalo na yung kalsada na aking dinadaanan. Bagong uh, grader po yan.
Kaya madulas po kapag malakas yung uh, ulan at ganito yung panahon. Kaya update ko na lang kayo mga kaibigan. Mapaubos man natin sa hindi, i-update ko po kayo. Hindi ko alam kung magkano yung, uh, ilan yung mapapabinta natin, pero uh, i-reveal ko na lang sa inyo mamaya, no? Sige mga kaibigan. See you, uh, wait a, wait a minute. Ayan. Abangan nyo. So yun mga kaibigan, at ako ngayon nakapag-video ng sandali dahil hindi po naman dito umulan. Nagtila na. Papasok na po ako ng Barangay Bugtong. Uy! Mauran to. Madanlog.
Madanlog, kay ka matumba, no?
Away man. <laughs> Ah. Bye-bye. Day. Ah. Grabe, uran. Um, ini hopya ini kag cookies. Tapos ini pandinora may palaman, putok kag empanada. Grabe. Balik. Salamat ah.
Ay, mauran di. Daw kada. Baraha man ang ano. Kadako ang tubig ah. Itong burger mo. Kuhan mo ini. Kulang na lang ini. Oh, kulang na lang. Kulang ini.
Ha?
Kulang.
Pera? Yung ara lang.
Bubo ta.
Buo na ako mamara mo na.
Ikaw lang ang nahatagan ko di.
<laughs> Kay.
Kaya wala naman. Naubos na itong sad mang kabag.
Ilang?
Sad. Duha. Tulo. Empat. Lima. Enam. Pito. Walo.
Kulang.
Walo, disisais, disisiete. Disiocho, disnuebe, veinte. Lima ang kulang. Oo. Ako lang. Ako naman makulang. <laughs> Ako naman makulang. Kaya dagdagan ko yung buwas. Ayan. It, may usad pa oh.
Nakakuha na naman ang kapilawon mo.
May isa na, D C C.
Bali, upat na lang.
Oh, Na. Apat na lang.
Hmm.
Nakakuha naman ang kapilawon mo.
Damon mo yan, damon mo yan. Sige lang.
Lang. Kaya nyampay na.
Lima. Eh, para ini namon buwas.
Pera?
Six, two, three, four, five, six.
Amo.
Bahala yung gulay ka. Ah. Diyan kita di. Bagang gulay. Tinapay, nay. Nay, tinapay. So, daming tinapay. Damo pa? Tinapay? Damo pa?
Tinapay pa?
Kitaon mo lang eh, bay, maubusan naman.
May wai pa naman.
Igo pa, igo pa gordi.
Oh.
Amo lang ini.
Sad na lang.
Mm.
Okay na.
Ina pa.
May palaman.
Putok.
Putok.
Ano ho? Ari.
Ay, gada. Dua.
Mm. Ano pa ina dangara?
Adi pa ho. Igo pa di. Empanada, igwa di.
Mm, empanada pa.
Oh, pandikoko.
Yung empanada duha ah. Duha man na pandikuko. One, two, three, four, para five.
Ito na. Adi. Adto, haralo na. Opo, singkwenta. Adi.
Ay, pandikuko pa.
Adi, pandikoko ta. Hmm. Kaya mo pa to.
Mm, mm, mm.
<laughs> Ambot.
Five. Mm.
Ano na?
Ang mo palaman.
Ha?
Oo,
Ada na may palaman da.
Ini kasi ni ha. Ma ma ini ay na kag.
Hopya. Cookies. Ora na. Urubos na.
Naurubos na, naurubos na.
Hmm.
Naurubos na.
Panghukadong ko na lang ina. Ah.
Ini. Ano Ya.
O ina unod.
Tama na ini. Ini singkwenta man. Tanan, para rin na. Iba na ako sa dito, no?
Kulang tinapay ah.
Apat.
Ginakulang.
Hindi man malapok gid.
Hindi man.
Kuan man.
May mga portion lang na madanlog. Medyo patag siya pero pag tinamakan mo ba, ungad danlog.
Pero itong halin sa ingkoy nga paubos oh.
Ah, okay lang man.
Okay lang.
Okay, kinabkab naman sa tubig, hay, rulutaw man ang bato. <laughs>
Kung dito maglulutaw, ah, grabe ng danlog.
Ay, grabe itong danlog. <laughs> Rulutaw ang bato kag damok naman sa gilid. <laughs> Ay na. So, ayan mga kaibigan, laki ng tubig. Talagang malakas yung alon. Ayan oh. Napakalakas. Abot yung daanan dati ng ano, yung daanan dito. Abot ng tubig. Grabe. Lakad-lakad muna.
Ew. Yay. Ayan o, nakusog. Uh, abot ng tubig. Ati. Basya. Yay. So yun mga kaibigan, nandito na po tayo at sa ngayon ay pauwi na po ako. Salamat sa biyaya ng Panginoon po, napaubos yung tinapay natin at wala na pong laman yung apat kong balde. So hindi na po ako pwedeng bumaba mga kaibigan kasi hindi po naka-stand yung motor natin. So yan mga kaibigan, at salamat dahil napaubos rin natin yung ating uh, tinapay, no? Mahigit po siya seven thousand plus. So ayan po yung binta natin sa ngayon. Dito pa yung sa bag. Dahil kumbaga yung tinapay sa lugar po ng Bugtong talagang malakas at sa ngayon po ay hindi pa po ako doon nakapag uh, uh, ikot sa marami pang mga tindahan. So maraming mga tindahan na hindi ko po na-deliveran dahil kulang yung tinapay natin. So sa mga masunod muli mga kaibigan, no, baka bukas naman ay uh, magde-deliver ako doon. So doon naman tayo sa mga tindahan na hindi po naabutan ng tinapay sa ngayon. So yun mga kaibigan, maraming maraming salamat, no. Pagpasensya nyo na, medyo mabilis lang yung ano natin kasi nagpo-full storage yung cellphone natin. Kaya kailangan natin ng uh, uh, medyo pabilisan, no. At sa mga masunod muli mga kaibigan, no, update update ko po kayo sa aking mga ginagawa. At salamat na rin no, sa patuloy na panonood, no. No skip ads na lang mga kaibigan, bilang tulong na lang po dahil kailangan din po namin yan para makabili po tayo ng uh, cellphone na medyo mas taas yung quality niya mga kaibigan para hindi po madali siyang ma-full storage. So yun lang mga kaibigan, at sa mga masunod muli, no, update update ko kayo sa aking mga ginagawa. God bless sa inyong lahat, pagpalain kayo.
And her gold is not in her. She's a